Noong ikatatlong daang siglo A D, ang imperyo ng Roma ay binalot ng kasakiman at ang pagnanais para sa mas maraming kalupaan ay humantong sa sunod-sunod na mga pagsalakay, at ang isa ay ang mga Sarmatian sa silangang Britanya. Bagaman ang mga Sarmatian ay mas kakaunti, lumaban sila sa pangunguna ng kanilang mga mandirigmang tinatawag na kabalyero. Matapos matalo ang mga Sarmatian, ang mga Romano na humanga sa husay ng mga kabalyero sa labanan ay pinalaya sila, ngunit bilang kapalit ay isasama sila sa kanilang hukbo. Makalipas ang isang daang taon, isang batang Sarmatian na nagngangalang Lancelot ang kukunin ng mga sundalong Romano upang simulan ang kanyang mandatoryong serbisyo sa imperyo ng Roma, at dahil walang ibang pagpipilian, ay sumunod si Lancelot. O ang bawat miyembro ng kanyang pamilya ay papatayin. Nang maglaon, habang naglalakbay sila sa loob ng mga pader ng Britanya, ang hilagang bahagi ng imperyo ng Roma, kung saan sila magsasanay bilang mga kabalyero at magbabantay sa loob ng labinlimang taon. Isang batang Briton na nagngangalang Arthur ay sinasanay din ng isang pari na nagngangalang Pelagius. Habang tinititigan sila ni Arthur, ipinaliwanag ni Pelagius na balang araw, pangungunahan ni Arthur ang grupong ito, tulad ng ginawa ng kanyang ama noon. Pinaalalahanan siya ni Pelagius na ang pagiging isang mahusay na pinuno ay may pananagutan na pahalagahan ang buhay ng kanyang mga kasama ng higit pa sa sarili niya. Labinlimang taon matapos maglingkod sa imperyo ng Roma, naghanda si Arthur at ang kanyang mga kabalyero na sina Lancelot, Tristan, Gawain, Galahad, Bors, at Dagonet sa pagsalubong sa pagdating ng isang obispo sa kanilang post, na maghahatid ng kumpirmasyon ng kanilang pagtatapos mula sa serbisyo sa Roma. Ngunit habang nagmamasid sila mula sa malayo, ang karavan ng obispo ay inatake ng isang grupo na tinatawag na Woods, mga rebeldeng Briton na pinamumunuan ni Merlin na pinaniniwalaang isang dark magician. Ang mga kabalyero ay agad sumaklolo upang tulungan ang karavan na kung saan ay dinudumog ng mga Woods. Gayunpaman, nang ang mga kabalyero ay nakipaglaban sa Woods, isang malayong agwat sa kasanayan sa labanan ay mapapansin. Mabilis na binaliktad ng mga kabalyero ang laban sa kanilang pabor at tinapos ang karamihan sa mga Woods. Ngunit nang sumulyap ang mga kabalyero sa obispo, nakita nilang patay na ito. Dahil sa galit, inubos ni Arthur ang lahat ng Woods maliban sa isa, na sumuko upang mamatay sa kanyang mga kamay at sa kanyang espada na Excalibur. Ngunit tumanggi si Arthur na tapusin siya at sa halip ay pinalaya. Nang tingnan ni Arthur ang namatay na obispo, tiniyak niya sa kanyang mga kabalyero na ito ay isang decoy lamang. Gumala siya sa paligid at nahanap ang totoong obispo na nagpapanggap na sundalo, at kinumpirma ng obispo na nagngangalang Germanus na ang decoy ay isang lumang diskarte, ngunit epektibo. Matapos tiyakin ni Arthur kay Germanus na kontrolado na ang lahat at hindi na atake ang Woods, nagpatuloy sila sa kanilang post. Habang pabalik, ang mga kabalyero ay natutuwa dahil malapit na nilang matanggap ang kanilang kalayaan mula sa imperyo ng Roma at maaaring bumalik sa kanilang mga pamilya. Lahat sila ay nagpaplano kung paano sila magsisimula ng bagong buhay. Sa kabilang banda, plano ni Arthur na magpatuloy sa paglilingkod sa Roma at sinusubukang kumbinsihin si Lancelot na gawin din iyon.
Gayunpaman, si Lancelot ay nais na ring bumalik sa kanyang pamilya. Pagdating nila sa post, nagulat si Germanus nang makitang gumawa si Arthur ng round table, at ipinaliwanag ni Arthur na ito ay pinagawa niya upang ipaalala sa kanyang mga kabalyero na sila ay pantay-pantay at magkakapatid. Habang nag-uusap sila, ipinakita sa kanila ni Germanus ang kanilang mga discharge paper mula sa Roman Empire. Ngunit nalaman mula kay Arthur na nagpaplano siyang pumunta sa Roma pagkatapos upang muling makasama si Pelagius. Dito ay ipinaliwanag ni Germanus na ang kanilang post sa Hilaga ay malapit ng abandonahin dahil ito ay wala ng silbi pa, dahil ang mga Anglo-Saxon ay dumaong na sa Hilaga para sa isang digmaan. Pagkatapos ay hiniling ni Germanus sa mga kabalyero na iwanan siya at si Arthur na mag-isa upang mag-usap, kung saan ipinahayag niya na bago matanggap ng mga kabalyero ang kanilang mga discharge paper, kailangan nilang gawin ang isa pang misyon. Ang kanilang misyon ay iligtas ang isang batang lalaki na nagngangalang Alecto, ang paboritong estudyante ng Santo Papa, na nakatira sa Hilaga at nakatakdang maging isang Santo Papa balang araw. Si Alecto ay anak ng isang mataas na opisyal na nakapost sa Hilaga na nagngangalang Marius, at walang kamalay-malay na ang mga Saxon ay papunta na sa kanila. Hindi sumasang-ayon si Arthur sa mapanganib na misyon na maaaring ikamatay nilang lahat, na iginigiit na ang kanyang mga kabalyero ay nakapaglingkod na sa imperyo sa loob ng labinlimang taon at may karapatan sa kanilang kalayaan. Ngunit iginiit ni Germanus na hindi niya ibibigay ang kanilang mga papeles maliban kung makumpleto ang misyon. Binalaan siya ni Germanus na kung susuwayin niya ang utos, ang kanyang mga kabalyero ay huhulihin ng mga sundalong Romano at paparusahan. Habang ipinagdiriwang ng mga kabalyero sa labas ang kanilang kalayaan, umiinom at kumakanta tungkol sa kanilang pag-uwi, lumabas si Arthur upang ihatid ang balita sa kanila. Galit na galit ang mga kabalyero, ngunit tiniyak ni Arthur sa kanila na kung muling suwayin ng Roma ang salita nito, siya ang mamumuno sa isang pag-aalsa laban sa kanila. Maya-maya, habang nananalangin si Arthur para sa kaligtasan ng buhay ng kanyang mga kabalyero, nahanap siya ni Lancelot at diniin na walang mga panalangin ang makakapagligtas sa kanila mula sa misyong ito, dahil kakailanganin nilang maglakbay sa buong teritoryo ng Woods, at ang mga Saxon ay libu-libong sundalo din. Pagkatapos nilang magtalo tungkol sa kanilang mga personal na paniniwala tungkol sa tagumpay ng misyon, hiniling ni Lancelot kay Arthur na kung mamatay siya sa misyong ito, ay sunugin ang kanyang katawan at ikalat ang kanyang abo sa silangan. Kinaumagahan, naghanda sila na lakbayin ang hilaga, at binuksan ang gate, na bihirang buksan, at sinimulan ang kanilang paglalakbay sa teritoryo ng Woods. Sa kabilang banda, ang mga Anglo-Saxon, na pinamumunuan ni Cerdic at ng kanyang anak na si Cindric, na nagsisilbing pangalawang leader, ay tinalo ang unang estate sa hilagang teritoryo. Ipinaalam sa kanila ng isang traidor na ang pader ay binabantayan ng mga kabalyero na pinamumunuan ni Arthur.
Ibinunyag din ng traidor na ang susunod na estate na mararating nila ay pinamamahalaan ng isang pamilyang may malaking kahalagahan sa Roma, at pinayuhan ni Cindric ang kanyang ama na dapat nilang samantalahin ang pagkakataong ito. Samantala, habang naglalakbay ang mga kabalyero sa kagubatan ng Woods, nalaman din ni Merlin mula sa isang scout ang tungkol sa pagsalakay ng Saxon, at habang ang mga kabalyero ay patuloy na naglalakbay sa kagubatan, sila ay tinambangan ng mga Woods at binitag sila. Ang mga kabalyero ay naghanda upang lumaban hanggang sa kamatayan, ngunit ang Woods ay nakarinig ng isang ugong sa di kalayuan mula kay Merlin na nag-uutos sa kanila na hayaan ang mga kabalyero na dumaan. Ang mga kabalyero sa kalaunan ay nalampasan ang kagubatan at narating ang estate ni Marius na tinanggap sila. Gayunpaman, nang malaman ni Marius ang utos na lumikas doon ay tumanggi siya. Nagbanta si Arthur na kakalagkarin siya at ang kanyang pamilya sa kabayo pabalik sa Roma, upang matiyak ang kalayaan ng kanyang kabalyero, at agad na inutusan ni Marius ang kanyang mga tauhan na maghanda sa pag-alis. Habang naghihintay, natuklasan ni Arthur na ang elder sa nayon ay hinuli at pinarusahan, pagkatapos niyang suwayin si Marius at pinalaya siya ni Arthur. Pagkatapos ay inutusan ni Arthur ang lahat na tipunin ang kanilang mga gamit at sumama sa kanilang paglikas. Inutusan ni Arthur si Tristan na manmanan ang mga Saxon, at pagkaraan ng ilang oras, bumalik si Tristan na may dalang impormasyon na ang mga Saxon ay ilang oras na lamang ang layo mula sa estate. Ipinayo niya ang pagdaan sa silangang bahagi, kung saan mayroon silang mas mataas na pagkakataon na maiwasan ang kalaban. Bago sila umalis, napansin ni Arthur ang ilang mga tauhan ni Marius na tinatakpan ang isang pinto sa isang pader at inatasan si Dagonet na sirain ito. Pagpasok nila, dinala sila nito pababa sa isang piitan, kung saan ang mga bilanggo na lumabag sa simbahan ay nakahiga na walang buhay sa mga kulungan. Habang naghahanap ng mga nakaligtas, natagpuan nila ang isang batang lalaki at isang babae sa bingit ng kamatayan sa loob. Agad namang binuhat nina Arthur at Dagonet ang babae at ang bata sa labas, at nang malaman ito ni Marius, hinarap niya si Arthur, na pinigilan naman ang sarili na patayin si Marius para sa kanyang mga krimen. Hindi nagtagal ay umalis na sila, at inatasan ni Arthur si Dagonet na bantayan ang bata at ang babae. Habang naglalakbay, pinuntahan ni Arthur ang babaeng nagngangalang Guinevere, upang tulungan siya sa kanyang mga pinsala at nalaman na sikat siya sa mga Woods bilang Briton na pumatay sa sarili niyang mga tao. Sa kabilang banda, dumating ang mga Saxon sa estate, ngunit nalaman na si Marius at ang kanyang mga tao ay nakatakas na sa silangan kasama si Arthur at ang kanyang mga kabalyero, at agad na inutusan ni Cerdic si Cindric na tugisin sila. Samantala, inutusan ni Arthur si Tristan na muling iscout ang mga Saxon sa likod nila, at agad siyang umalis kasama ang kanyang falcon. Nang maglaon, habang nagpapahinga sila para sa gabi, inaya ni Guinevere si Arthur sa kakahuyan, kung saan nagulat siya nang makita si Merlin na sinusubukan siyang kumbinsihin na magsanib puwersa upang talunin ang mga sumasalakay na Saxon.
Kinaumagahan, sinubukan ni Marius at ng kanyang mga tauhan na iligpit ang mga kabalyero ng isa-isa, simula kay Dagonet, ngunit nabigo dahil nagawang labanan ni Dagonet ang lahat ng mga sundalo. Sinubukan ni Marius na i-hostage ang batang lalaki, ngunit tinira siya ni Guinevere ng isang palaso, at agad siyang namatay. Dumating si Arthur at ang iba pa pagkaraan ng ilang sandali, ngunit iniligtas ang buhay ng mga sundalo. Kasabay ng pagbalik ni Tristan upang ipaalam sa kanila na ang mga Sakson ay nasundan sila. Habang nagpapatuloy sila sa paglalakbay, nilapitan ni Arthur si Alecto para humingi ng tawad sa sinapit ng ama. Gayunpaman, naniniwala si Alecto na nararapat ito sa ama dahil sa kanyang maling gawain, gayon din ang lahat ng pinuno ng imperyo ng Roma. Nang tanungin ni Arthur kung bakit ganoon ang iniisip niya, isiniwalat ni Alecto na hindi totoong banal na lugar ang Roma na naiisip ni Arthur. Isiniwalat din ni Alecto na si Pelagius ay pinatay ni Germanus, isang taon na ang nakaraan dahil sa pagtuturo na ang lahat ay pantay-pantay sa mata ng Diyos. Di nagtagal, nakarating sila sa isang lawa na tumigas sa yelo, at inutusan sila ni Arthur na tumawid ng marahan at lumakad ng malayo sa isa't isa. Nang mapagtanto na ito ang pinakamagandang lugar para labanan ang mga Sakson, sumang-ayon si Arthur at ang kanyang mga kabalyero na magpaiwan para labanan sila, at si Guinevere, na mahusay sa archery, ay nag-alok ng tumulong. Ilang saglit lang, dumating ang mga Sakson na pinamumunuan ni Cindric, kasama ang daan-daang mga sundalo. Nagsimula silang magmartsa sa yelo, ngunit pinaulanan sila ng mga kabalyero ng palaso sa magkabilang dulo, at napilitan ang mga Sakson na magkumpol-kumpol na nagpapahina sa yelo. Nang mapagtantong hindi ito mababasag sa tamang oras, tumakbo si Dagonet papunta sa yelo at hinataw ito ng kanyang palakol, habang sinusubukan siyang tirahin ng mga Sakson. Ang mga kabalyero ay nagpaputok sa mga mamamana ng kaaway, ngunit si Dagonet ay natamaan ng maraming mga palaso bago niya magawang basagin ang yelo sa ilalim niya at ng mga Sakson, na naging dahilan sa kanilang paglubog sa nagyeyelong tubig. Tumakbo si Arthur kay Dagonet upang pigilan ang paglubog ng kanyang katawan sa lawa, habang ang iba ay patuloy na nagpapaputok ng mga palaso. Matagumpay na napigilan ng mga kabalyero si Cindric at ang kanyang mga tauhan na sumulong, ngunit si Cindric at ang ilan sa kanila ay buhay pa, ngunit namatay si Dagonet dahil sa kanyang mga sugat. Nang makabalik sila, ibinigay ni Germanus sa mga kabalyero ang kanilang mga papeles sa paglaya, ngunit inihagis ni Bors ang mga papel ni Dagonet sa paanan ni Germanus dahil sa galit. Nang maglaon, inilibing nila si Dagonet sa sementeryo ng mga kabalyero, at dinalaw naman ni Arthur ang puntod ng kanyang ama. Ibinahagi niya kay Guinevere kung paano, bilang isang bata, ay hinila niya ang espada ng kanyang ama, ang Excalibur, upang iligtas ang kanyang ina. Nang gabing iyon, habang natutulog si Arthur, pumasok si Guinevere sa kanyang silid para magdasal, ngunit nagambala sila ng mga gwardiya, na pinagmamadali si Arthur sa kanilang pader. Matapos malaman na ang buong hukbo ng Sakson ay nasa labas na ng kanilang mga pader, inutusan ni Arthur ang lahat kabilang ang kanyang mga kabalyero, na umalis at abandonahin ang post. Gayunpaman, nagpasya siyang manatili at ipagtanggol ito ng mag-isa. Sinubukan ni Lancelot na kumbinsihin siya na magbago ng isip, ngunit si Arthur ay nananatiling matatag sa kanyang desisyon na ipagtanggol at ipaglaban ang lugar, kahit na nangangahulugan ito ng kamatayan para sa kanya. Bago sumikat ang araw, ang mga tao at ang mga kabalyero ay naghanda ng umalis, ngunit inutusan sila ni Arthur na sunugin ang lahat. Sumakay siya sa kanyang kabayo sa tuktok ng burol na nakikita ng mga Sakson sa labas ng pader. Bago umalis sa lugar, pinaalalahanan siya ni Bors na sila ay magkakapatid habang buhay. Ipinaalam naman ng traidor sa mga Sakson na ang mga kabalyero ay inabandona na ang kanilang pwesto at tumatakas na patimog, ngunit napansin ni Cerdic na nasa burol pa rin si Arthur. Sumenyas si Cerdic na makipag-usap sa kanya, at sumangayon si Arthur at lumabas ng pader upang kausapin siya. Iginiit ni Cerdic na tinalikuran na siya ng mga Romano, ngunit pinili pa rin niyang lumaban hanggang kamatayan para sa kanila. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Arthur na hindi siya lumalaban para sa Roma, ngunit para sa kanyang sariling layunin. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Arthur na pumayag siya sa pulong para makita niya ang kanyang mukha, para mahanap niya siya sa digmaan at siya mismo ang papatay sa kanya. Ang mga Saxon ay naghanda para sa labanan, at si Cerdic ay nagpadala ng konting sundalo lamang, sa paniniwalang ito ay sapat na upang patayin si Arthur. Walang kamalay-malay, ang Woods ay naghahanda na rin para sa labanan, kasama sina Merlin at Guinevere bilang kanilang mga commander para tulungan si Arthur. Samantala, narinig ng mga kabalyero ang tambol ng Saxon sa di kalayuan, senyales na sa isang pag-atake, at nagpasya silang bumalik upang lumaban kasama ni Arthur hanggang sa kamatayan. Nang pumasok ang mga Saxon sa gate, nagsara itong muli at di sila makakita dahil sa kapal ng usok sa paligid. Ngunit pinaulanan sila ni Guinevere at ng kanyang mga tauhan ng mga palaso na ikinamatay ng halos kalahati ng kanilang bilang. Pagkatapos ay sumugod ang mga kabalyero sa mga natitirang Saxon at pinatay silang lahat, maliban sa isang nakaligtas, na tumakas pabalik sa labas ng pader at ipinaalam kay Cerdic at sa iba pa na pinatay ng mga kabalyero ang lahat sa isang iglap. Sa galit, si Cerdic at ang kanyang mga sundalo ay sumugod sa loob upang labanan ang mga kabalyero, ngunit nakita nilang patay na ang lahat ng kanyang mga tauhan at tanging ang anim na kabalyero lamang ang nakatayo. Samantala, si Merlin at ang Woods ay naghanda ng mga katapult na may nasusunog na mga bato na naghati sa hukbo ng Saxon, at pinamunuan ni Guinevere ang Woods sa pag-atake, na kinagulat ng mga Saxon. Ang mga kabalyero ay sumugod din at nananaig sa karamihan ng mga Saxon, ngunit sila ay malinaw na nahihigitan sa dami ng mga Saxons, at ang ilan sa mga kabalyero ay nagtamo ng mga pinsala. Nahanap ni Tristan si Cerdic at nilabanan siya, ngunit malinaw na si Cerdic ang mas may karanasan na mandirigma at nadaig siya. Samantala, si Guinevere ay nakaharap si Cindric at halos matalo, ngunit si Lancelot ay napansin ito at nagmadali upang tulungan siya. Natalo niya si Cindric sa labanan na naglaglagan ng espada, ngunit habang nakikipaglaban si Lancelot sa iba pang mga Saxon, kinuha ni Cindric ang isang palaso at binaril si Lancelot sa dibdib.
Sa kanyang huling lakas, inihagis ni Lancelot ang kanyang espada sa dibdib ni Cindric at pagkatapos ay tinapos siya bago bumagsak sa lupa. Samantala, sa wakas ay nahanap na ni Arthur si Cerdic at nilabanan siya. Bagamat malinaw na lamang si Arthur sa husay sa espada, nagpanggap siyang nasugatan at nilinlang si Cerdic, at pinakawalan ang isang nakamamatay na pag-atake. Bago niya siya tapusin, hinawakan ni Arthur si Cerdic sa ulo, at tiniyak na siya ang huling bagay na makikita niya bago mamatay. Ang digmaan ay natapos na sa wakas, kung saan nanalo ang kabalyero at ang Woods, ngunit sina Lancelot at Tristan ay namatay sa labanan, at ang iba pang mga kabalyero ay kinolekta ang kanilang mga katawan. Nang maglaon, inilibing nila si Tristan sa sementeryo ng mga kabalyero, at ipinagkaloob ni Arthur ang hiling ni Lancelot na ikalat ang kanyang mga abo sa silangang lupain. Kalaunan ay ikinasal sina Arthur at Guinevere, upang pag-isahin muli ang mga Briton, at idineklara nila si Arthur bilang kanilang hari. Habang lumuluhod ang mga tao sa harap niya, itinaas ni Arthur ang Excalibur, senyales na handa silang ipagtanggol ang kanilang bayan.
Kung nagustuhan mo ang aking recap, paki-like naman ng video at subscribe ka na rin. Kung may tanong o suggestions ka, ay mag-iwan ka lang ng comment. Maraming salamat!